Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, gumagalaw. Hello guys, mga kamasbate, magandang araw. Ngayon po ay nandito na naman tayo sa ilog at ayan, rinig na rinig din naman po yung agos ng tubig. Dahil for today's video po ay mangunguha tayo ng urang or yung pasayan kapag nasa dagat tayo nanguha, at kapag dito naman sa ilog yung tawag ay urang or yung shrimp. So guys, mga kamasbate, bababa na po tayo ng ilog para po maghanap ng urang. Sabi po nila, Um, sumasabay lang po sa tubig or sa agos ng tubig yung urang. So maghahanap po tayo. Let's go! So guys, mga kamasbate, ngayon po ay magsisimula na tayo sa paghahanap ng urang. At ayan sila, naghahanap din po ng urang at marami na rin silang nakuha. Eto, ayan, meron silang nakuhang urang. So ngayon po guys, ay magsisimula na po tayo sa paghahanap ng urang para makarami din tayo. So let's go! So ayan guys, sabi nila nasa bato-bato raw, natatabunan ng bato yung urang o yung pasayan. Yan, so mga alis ba din tayo ng bato para makita natin yung urang. Kasi doon sila tumatago. So ayan guys, mga kamasbate, dahan-dahan lang daw po sa pag-aalik ba ng bato kasi makakawala yung urang kasi mabilis silang lumangoy. So guys, sumasabay nga sila sa agos ng tubig pero tumatago naman sila sa mga bato. So kailangan natin yung alis or alisin yung bato. So ayan guys, wala pa tayong nahanap pero sabi nila, sabi nila marami daw yung um, urang or shrimp na nandito sa mga bato-bato. So mag-aalis ba pa rin tayo. So guys, ah! Guys, guys, ay urang. So ayan guys, nakahanap tayo ng isang urang. Medyo siya malaki. Ayan, kaso medyo masakit yung mga ano niya, daliri. <laughs> Ayan. So guys, meron na tayong nahanap isa. So magpapatuloy pa rin tayo para mas makahanap tayo ng maraming urang. Ayan, di ba ang laki? Ayan, ayan, ayan guys! Ayan, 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 ayan! Ayan, ayan! <laughs> Ayan, gumagalaw. Ayan guys, meron ulit tayong nakuha. Pangalawa na. Medyo din malalaki. Malalaki yung urang ngayon. Kasi nga meron din maliliit pero bawal pa natin yung kunin. So yung mga malaki-laki. Dapat ito din hawakan kasi nga ayan oh, gumagalaw siya.
So, ayan guys. <laughs> Meron tayong nahanap na isang urang. Ayan, medyo siya malaki. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Wait lang, nahawakan ko siya sa ulo kasi ayan, gumagalaw. Baka makawala. Ayan guys, nakaapat na tayo. <laughs> So, lalagyan natin ito sa lalagyan. Ito yung kapatid ko, yung babae. Sobrang galing niya maghanap ng urang, yung shrimp. Ayan. So tayo nakaapat, meron din pala sila doon. Tapos, yung sa kapatid ko nandito din. Dito din niya nilagay. So, ayan. Sabay-sabay natin itong lulutuin mamaya. So, maghahanap pa tayo. Tapos, pag wala na tayong nahanap, so yun, lulutuin na natin to. So guys, ayan mga kamasbati. Wala na tayong nahanap na urang kasi karamihan sa ngayon para mga similya pala, maliliit. So ayan, meron din tayong nahanap. Yung nahanap ko, apat na piraso yung nahanap ko. Yung sa kapatid ko naman, ayan, medyo marami yung nahanap niya. Sa mga pinsan ko naman, meron din silang nahanap, ayun. Isasabay-sabay na lang natin yung lulutuin mamaya. So ngayon po ay magluluto na po tayo. So guys, mga kamasbati, ngayon po ay magluluto na tayo ng mga nakuha nating urang. Ayan. Dito po tayo magluluto sa tabi ng ilog. Ayan. Ngayon po ay magsisiga na tayo para makapagluto na tayo. So guys, ayan mga kamasbati, nakapagsiga na po tayo. Sa ngayon po ay prepare na po natin yung mga lulutuin natin. Ayan guys, meron tayo ditong kangkong kasi kanina pakatapos nating manguha ng urang, ay nanguha po tayo ng kangkong para ito po yung isasabay natin sa pagluluto ng urang. So ayan po, himay-himay na natin. So ayan guys, tapos na po tayo sa paghihimay nitong um, kangkong. So ngayon guys, mga kamasbati, ay magagayat na po tayo nitong sibuyas at bawang para po sa paggigisa natin ng urang. So ayan guys, dito lang natin sa bato. Ayan, gagayat-gayatin kasi wala tayong dalang ah, tadtadan. Tapos, itong bawang.
So, ayan guys, mga kamasbate, tapos na po tayo sa paggagayat nitong sibuyas at bawang. Meron pa pala ditong um, sili. So, maglalagay tayo ng sili para medyo maanghang. Ayan, dalawang piraso. Yan, hahatiin lang natin sa isa. So, ayan guys, mga kamasbate, tapos na po tayo sa paggagayat-gayat. So, ngayon po, ilalagay na po natin yung kawali para po magisa na tayo ng bawang sibuyas. So guys, ngayon po ay maglalagay na tayo ng mantika para po makapag-gisa na tayo ng sibuyas at bawang. So ayan guys, lalagay natin yung sibuyas at bawang, pati na rin yung sili. Ayan guys. So ayan guys, lalagay na natin yung urang na nakuha natin. So ayan guys, ngayon po ay ilalagay na natin yung kangkong. Ayan.
Tubig. Sabay ang tubig. Tubig aking ito bang tubig. Susi.
So ayan guys, mga kamasbate, luto na po yung ating urang saka yung kangkong. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng magic sarap. Tapos maglalagay na rin po tayo ng konting asin. Tapos ayan, i-mix-mix lang natin. Tapos maglalagay na rin po tayo nitong Sarsaya oyster sauce. Ayan. Ito kasi yung palagi kong nilalagay. So, ayan guys, last nating ilalagay ay yung ketchup. Maglalagay tayo ng ketchup. Ayan guys, oh. Ayan, yung sauce. Sauce pa lang, ulam na. Ayan mga kamasbate, luto na po ang ating urang. At pwede na po tayong kumain. Dito na tayo kakain. Dito sa tabi ng ilog para mas masarap. So, ilalagay na rin natin itong kanin. Ayan. Ayan, ilalagay na rin natin itong niluto nating urang.
Kainan na! So ayan guys, mga kamasbate, tapos na po tayo sa pangunguha ng urang at pagluluto ng urang. So ngayon po ay kakain na po tayo. Ayan, sobrang sarap dito kumain kasi nga nasa tabi lang tayo ng ilog. Ayan, kakain na po tayo. Ayan guys, grabe ang sarap. Tapos ang sarap pa dito kumain kasi nga nasa tabi lang tayo ng ilog. Kain po tayo. So ayan guys, yung mga kapatid ko, sila yung kasama ko kanina sa pagkukuha o paghahanap ng urang. Kain po tayo. So ayan guys, mga kamasbate, maraming salamat po sa inyong panonood. See you until the next vlog. Bye-bye!